Ang lalaking ito ay umiibig sa isang nilalang na hindi dapat mahalin at ito ay ang babaeng zombie. Para sa babae, siya ay pagkain lang araw-gabi, kinakagat siya nito at hindi siya binibitawan. Ngunit imbis na lumayo, mas lalo pa niya itong minamahal. Pinapatuyo niya ang buhok ng babae, sinisipilyuhan ang ngipin, pinapatugtugan pa ng music para maramdaman niya na siya ay tao pa rin. At sa sobrang pagmamahal, nagpasya siyang pakasalan ito kaya nanghuli siya ng mga ulap mula sa langit at ginawa itong wedding dress. At nang isuot na ng babae, namangha ang lahat dahil humanga sa kanyang kagandahan, ngunit sa halik ng kasal, biglang bumaon ang ngipin ng zombie sa kanyang laman. Nakita ito ng ibang zombie kaya dumagsa ang mga ito, ngunit siya ay nakatakas hanggang isang araw, isang balita ang nakita niya na may lunas sa sumpa ng mga zombie kaya kung makukuha niya ito, muling magiging tao ang kanyang mahal. Kaya mag-isa siyang pumasok sa pugad ng kamatayan, dugo't pawis at sugat ang kanyang natamo at sa huli nakuha niya ang gamot. Ngunit nakagat siya kaya pareho na silang nahawa pero isa lang ang pwedeng mailigtas sa gamot. Ngumiti ang lalaki at pinili ang babae. Tinurok niya ang gamot at muling naging tao ang babae habang ang lalaki unti-unting nagiging zombie. At sa pagbalik ng babae sa kanyang pagkatao, nakalimutan niya ang lahat ngunit tuwing may panganib, laging may isang zombie na sumusunod sa kanya. Handang magsakripisyo para iligtas siya at nang makita niya ang kagat sa balikat nito, bumalik ang lahat ng alaala niya. Ito ang lalaking minahal siya ng higit pa sa kanyang buhay, ang lalaking nagmahal sa kanya hanggang sa dulo.